Josie, Bayaw Hil, pasensya na kayo. Nagluto ako ng isdang nasa ref, oh. Ayan, oh. Dagat. Pasensya ka na, ha. Ako'y nagluto ng ano, binawasan ko isda mo. Minsan lang makakain ito. Lagyan ko ng ano ay, luto ko lang sa suka at saka sa mangga. Paminta at saka ano ay, paminta at saka asin. Yan lang ang luto. Paminta, mangga, bawang. Yan lang. Kinuha ko sa ref. Pasensya ka na, hindi na ito maulit. Uwi na ako ng Cavite. Kaya, ito, inulam ko yung dalawa mong isda. Wala akong ulamin. Minsan lang ito. Minsan ko lang itong gagawin. Kaya, salamat. Salamat uli, Ate Josie, Bayaw Hil. Alas 12 na. Kakain na ako. Diretso ko nang kain to. Ingat kayong lahat dyan. Shout out sa lahat ng mga papanood nito. Marami pong salamat.